Ang Sumpaan nina David at Jonatan mula sa Unang Samuel, Kapitulo 20. Si David ay tumakas sa nayot ng Rama at nakipagkita kay Jonatan. Tinanong niya rito,
Ano ba ang ginawa kong masama? Ano ba ang kasalanan ko at nais akong patayin ng iyong ama?
Hindi totoo yan. Hindi ka niya papatayin. Ano mang balak niya ay sinasabi sa akin bago niya isagawa at wala siyang nabanggit tungkol sa sinabi mo. Kaya hindi ako naniniwalang gagawin niya yon.
Hindi lamang niya sinasabi sa iyo sapagkat alam niyang magdaramdam ka dahil matalik tayong magkaibigan. Ngunit saksi si Yahweh, ang Diyos na buhay. Alam ko ring ako'y nakabingit sa kamatayan.
Sabihin mo, sabihin mo kung anong gusto mong gawin ko para sa iyo.
Bukas ay pista ng bagong buwan at dapat akong kumain kasalo ng hari. Ngunit magtatago ako sa bukid hanggang sa ikatlong araw. Kapag hinanap niya ako, sabihin mo, nagpaalam ako sa iyo dahil ang pamilya namin ay may taunang paghahandog ngayon sa Bethlehem. Kapag hindi siya nagalit, wala nga siyang masamang balak laban sa akin. Ngunit kapag nagalit siya, nais nga niya akong patayin.
Hindi mangyayari yon. Sasabihin ko kung may masamang balak sa iyo ang aking ama.
Paano ko malalaman kung masama ang kanyang sagot?
Sumama ka sa akin sa bukid. Sa makalawa, magtago kang muli sa pinagtataguan mo noon, sa tabi ng malaking bunton ng bato. Kunwari ay may pinapana ako roon. 3 beses akong tutudla sa tabi ng taguan mo. Pagkatapos, ipapahanap ko iyon sa isa kong utusan. Kapag narinig mo sinabi ko, nasa gawi rito ang mga palaso, tiyak na wala ng panganib. Ngunit, kapag sinabi kong nasa gawi pa roon, tumakas ka na sapagkat iyon ang nais ni Yahweh.
Nung dumating ang pista ng bagong buwan, si David ay wala sa kanyang upuan. Hindi pinansin ni Saul ang pagkawala ni David sapagkat inisip niyang maaaring may malaking dahilan. Kinabukasan, wala pa rin si David. Kaya tinanong niya si Jonatan.
Bakit mula kahapon ay hindi natin nakakasalo si David?
Nagpaalam po siya sa akin kahapon at uuwi raw sa Bethlehem. May taunang paghahandog daw ang kanilang sambahayan at pinapauwi siya ng kanyang mga kapatid.
Isa kang swail na anak! Ngayon ko natitiyak na kampi ka kay David. Hindi mo ba alam na inilalagay mo sa kahihiyan ang iyong sarili pati na rin ang iyong ina? Dapat mong malamang hanggat buhay ang David na yan ay hindi mapapasayo ang kahariang ito. Lumakad ka ngayon, ipahuli mo siya at iharap sa akin para mapatay ko!
Ano po ba ang kasalanan niya at dapat siyang patayin?
Sa galit ni Saul, sinibat niya si Jonatan, kaya't natiyak nitong talagang gustong patayin ni Saul si David. Kinaumagahan, nagpunta siya sa bukid na pinag-usapan nila ni David kasama ang isa niyang lingkod na batang lalaki. Sinabi niya rito,
Hanapin mo itong pawawalan kong palaso.
at pinawalan ni Jonatan ang kanyang palaso sa unahan nito. Pagdating sa lugar na pinagbagsakan ng palaso, humiyaw si Jonatan.
Nasa gawi pa roon! Dalian mo! Huwag ka nang magtagal dyan!
Nagkaintindihan na sina David at Jonatan. Pagkatapos, ang mga sandata ni Jonatan ay pinauwi na niya sa kanyang batang lingkod. Nang makaalis ito, lumabas si David sa kanyang pinagtatagpuan at tatlong beses na yumuko na ang mukha'y sayad sa lupa. Kapwa sila lumuluha, hindi na mapigilan ni David ang sarili at siya'y humagulgol. Pagkaraan ng ilang sandali, sinabi ni Jonatan.
Sige, lumakad ka na. Samahan ka nawa ng Diyos. Tulungan nawa tayo ni Yahweh na huwag masira ang ating pangako sa isa't isa, pati ang ating mga susunod na salinlahi, magpakailanman.
Naghiwalay silang dalawa. Umalis na si David at umuwi naman sa lungsod si Jonatan.